Hi! A blessed morning! Ito na po nga po pala yung araw na kung saan ipapadala na natin yung parcel na in-order sa atin through online na kung saan ito po yung mga rose hair clips po. Ayan, so papunta na po tayo ngayon sa carrier na kung saan, ayan, pupunta po tayo sa JNT. So dahil nga napakainit ng panahon ngayon, eh, so kailangan ay maaga tayong aalis sa bahay para makauwi tayo ng mas maaga. And the same time, ayan, pinagsama-sama ko na po yung mga lakad ko ngayon. So, bali dalawa yung lakad ko. So, after ko pong pumunta sa JNT Carrier na ipapadala na natin yung in-order ni Sis Marisa Velasco na kapwa nating stroke survivor na mga rose hair clips. Ayan, so pupunta din, mayroon pa po ako isang pupuntahan. So, syempre po, shout out kay Ma'am Marisa Velasco na kung saan, thank you po sa pagtiwala mo sa akin, Sis Marisa. And the same time, thank you po sa pag-support nyo sa aking small business. So anyway, tara po, samahan nyo na po ako. Alis na po ako dito at para maaga tayo makaalis ng bahay. So, ayan na, ipapakita ko sa inyo muna yung laman ng aking bag bag. Ayan, yun na yung mga rose hair clips na mga gawa ko. So, after kong, ayan, may ligpit na. At tara na. So, andito na po ako sa tricycle. So, ito yung isa sa mga unang transportation namin para makapunta po sa JNT. So, magsasakay muna ako ng tricycle. So, after ko magsumakay ng tricycle, sasakay pa po ako ng jeep. Sa totoo lang po, so much thankful ako kay Lord na binigyan ako ng talent niya ng ganito. Big, big help na po ito sa pang-araw-araw ko na gastusin, na kung saan may time na mabenta, may time na may hindi, pero tiyaga lang po tayo. Darating din kasi yung right time na i-click din itong small business ko na kung saan ay nilalagay ko na ito sa online shop. So, abangan po natin yan at ibibigay din sa atin ng ni Lord. Pag nasa online shop na po kasi yung small business na to, mas lalong dadami po yung opportunity na maibibigay po sa atin. Lalawak yung marketplace po natin. Tara po, sakay naman po tayo ng jeep. Kita naman po ninyo, aga-aga pa pero napakainit po ng panahon. So isa po sa mga panangga natin sa mainit na panahon pag tayo ay umaalis ng bahay, syempre magbabaon tayo ng tubig and the same time ng payong. So ayan na po, nandito na tayo sa JNT na kung saan. Siya nga po pala sa mga nagtatanong sa akin kung paano daw sila makakapag-order through online ng mga gawa kong mga kiddie hair clips, hair bows, scrunchies, etc. Ayan, so PM niyo lang po ako. So ilalagay ko po sa comment section kung saan nyo po ako pwedeng i-PM. So anyway, sa mga gusto naman pong mag-reseller, ayan, i-PM din naman ninyo po ako. And syempre, bibigyan ko kayo ng reseller price na kung saan available po yan sa wholesale and bulk orders. So yung mga carrier po lang po natin muna ngayon is through J&T at LBC lang po muna. Wala muna po tayo kasing online shop ngayon kasi sa totoo lang po, napakahirap po na magkaroon ako ng isang online shop kasi kailangan po ng marami pong asikasuhin na kailangan mga requirements. And the same time, eh, wala pa po akong sapat na budget para makabili na po ng mga kailangan po dun sa pag-online business. So anyway po, after ko po sa J&T, tara po, nandito naman po ako sa isang pupuntahan ko na kung saan, ayan, dito na po ako sa aking rehab center. So abangan niyo po yung vlog sa susunod kung ano po yung ganap ko dito. Thank you for watching. Bye!